Problema sa ulo mo tumutorta paraan. Sinubok mo, ngunit di umobra. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang problema. Di mo dapat dibdibin.
At tinangay ang ilaw o madalas lumalabas Baguio Kid. Sa kapriya-priya tigo ako ay inaya. Daw kami at siya ang taya, kaya kaming dalawa.
Kung magtsatsaga, kung gustong-gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo.
Ang gawang Boneto'y the best.
Zumba. Yan. Sige. <laughs> May tugtog. <laughs> Tugtugin na, BJ. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing gabi. Mag-exercise tayo tuwing gabi. Kasi mga ugat mo kaya naka-arano.
Ay, di walo, sinapian ko.
Yan, exercise. Diyan sa aga, atubang ka diyan sa ano, sa ki Inang Peñafrancia. May tukawan ka lang. Exercise ka diyan. Tukaw na muna.
Sige po, sige, sige. Oh, tubig. Tubig, tubig, tubig muna. Oh, tinapay ka na lang, tinapay. Yan. Tinapay na lang, tinapay na lang. Tubig, tubig. Oh. Yan. Happy birthday!
Adyan, hilo ka.
Birthday, birthday.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.
Ay, magandang gabi, Sir Pundang.
Gisingin nyo na. Sabi mo magiinuman na kayo. Sabi mo bumalik na siya ng Bataan. Sabi mo bumalik na siya ng Bonete.
Sir.
Balik ka ng Bonete. Sir, dance nyo, nakasali ka sana.
Kasali yan, ah.
Oo nga pala, sir, nagpabuhat.
Sari-saring problema ang sa ulo mo'y tumotorta. Lahat na halos ng paraan sinubok mo, ngunit di umubra. Ba't di ka tumawa? Tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema. Di mo dapat dibdibin at huwag mong masyadong isipin. Libangin mo ang iyong sarili. Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema.